Oy, kayo nung mapakaingay, mura kayo ng mura. Bakit? Sino kayo para murahin kami?
Sino ako para abutan nyo ng ano?
Oy, Diyos ko, eh di wag kayo sumakay sa public.
Trending ngayon sa social media ang isang video na kung saan nagbabangayan ang isang lalaki at isang babae dahil hindi daw inaabot ni Manong ang mga pamasahe nila. Kaya nauwi sa sagutan ng dalawang panig.
Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw.
Sa unahan?
Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw.
Ang video ay upload na may pangalang Repe TV. Marami na ang nakapanood sa naturang video at sa ngayon ay nasa 7 million views na ito. Marami namang netizens ang kumampi kay Manong. Narito ang kanilang mga komento sa video.
Abutin, huwag kayong umupo sa sumakay sa public.
Oo, di ba? Di umami ka rin.
Ano umamin? O, di ba kayo nagsabi ayaw niyong abutin? Kayo ang nagsabi huwag niyong abutin ng bayad. Ayaw niyong abutin. Pag ganyan kung may edad na, huwag naman ganyang sama ng ugali.
Sa dulo ng video ay makikitang tinapik ni Manong ang cellphone ng babae. Ikaw, ano sa iyong palagay kung sino ang may mali?